So good morning everyone, welcome back to my channel. So ngayon ay update ko kayo sa aking bagong marble gun. So ayan, ito po yung aking bagong gawa. So mayroon na siyang tangke para dito sa yan, yung kanyang yung para dito sa valve. Matigas lang siya guys, pihitin. So kukunin natin yung tangke, no? Ito yung aking bagong gawa na tangke. So pinapatigas ko pa yung kanyang epoxy kasi ilang beses nitong paulit-ulit na ano, dinikitan ko ng epoxy at sumisingaw lang din, kaya papatigasin ko ng maigi. So pagka okay na siya, kakargahan ko na at ikakabit ko na dito. Yan po yung ating marble gun. So mahaba yung tangke nito guys, kasi sinadya kong habaan yung tangke para malakas yung kaniyang pwersa, lalo na pag malayuan. Kaya sinadya ko na habaan yung kaniyang tangke. Ayan. Mamaya at kakargahan ko ng gas ito. So ito yung ating butane. At iti-test fire po natin. Gagawan po natin ito ng ano, gagawan po natin ng silencer.